So mayroon na namang hinatak sa atin na motor na hindi umaandar, Smash 115. Ang problema nito mga katropa, matagal na daw natambak yung motor na ito, kaya ganito yung kanyang itsura. Tanggal yung kanyang tambucho, tanggal yung kanyang kaha, at natambak na daw ito na matagal kaya inaayos ng mekaniko, yung tropang mekaniko natin. Ang una nilang ginawa, pinalitan nila ng block, cylinder block, kasi stuck up na yung piston tsaka yung block niya. Halos hindi na matadyakan dahil sa sobrang kalawang na, kaya nagpalit sila ng bagong piston at buong cylinder block. Yun nga lang, pagkatapos nilang maayos yung makina, okay na yung block, okay na yung piston, at okay na lahat. Pero meron pa silang isang problema, yun yung kuryente. So hindi nila mapalabas yung kuryente, hindi nila malaman kung ano ba yung papalitan, kung papalitan ba ng CDI o papalitan ng stator. So kaysa naman gumastos ng malaki yung customer at magpalit sila ng hindi naman yun ang problema, dinala sa ating shop yung motor para i-troubleshoot kung ano talaga yung problema, kung bakit walang kuryente. So ang usapan namin dito mga katropa, hindi ko papaandarin yung motor, kundi papalabasin ko lang yung kuryente ng motor at sila nang bahala magpaandar. So sa video nito mga katropa, ipapakita ko sa inyo kung paano yung pattern ng pagtutroubleshoot ko sa ganitong klaseng problema, para kung sakaling naka-encounter kayo ng ganitong klaseng problema sa inyong motor o sa motor ng inyong customer, at least alam nyo na ang inyong gagawin. 100% mga katropa, kapag ganitong klaseng pattern ng pagtutroubleshoot ang gagawin nyo, 100% matutumbok nyo ang problema. So ang Smash 115, dalawang klaseng supply niya para lumabas yung kuryente. Unang supply galing sa battery at pangalawang supply galing naman ng stator. So ang Smash 115 ay battery operated, pero kahit wala siyang battery, nililinaw ko lang dahil marami nagtatanong sa akin kung wala pang battery, aandar yung motor. Syempre kahit wala siyang battery, aandar pa rin yung motor o lalabas pa rin yung kanyang kuryente, basta't good yung kanyang supply ng charger. So wala palang battery itong motor ni boss mga katropa, at ito naman yung mga piyesang pinalitan nila, yung kanyang ba tawag dito, camlock. Tapos ito naman yung ibang piyesa niya. Yung rocker arm niya, medyo malaki na yung kanyang kinain na bakal, oh. Gastado na, napabayaan nata sa langis. So walang battery yung motor ni boss mga katropa, pero okay lang yan dahil gaya nga ng sinabi ko, kahit walang battery yung motor, dapat lumabas pa rin yung kanyang kuryente. So ito troubleshoot natin, kahit walang battery yung motor, palalabasin natin yung kanyang kuryente. Total, andito naman yung kanyang charger. Tapos yung kanyang charger naman, kinonvert nila sa full wave. So titignan natin kung tama ba yung pagko-convert at kung tama ba yung connection ng kanyang mga wiring. At syempre kapag tayo ay nagto-troubleshoot, dapat gamitan natin ng test light. Napaka-importante ng test light kapag tayo nagto-troubleshoot para hindi natin mahulaan yung trabaho, at gumamit din tayo ng multitester. Yung dalawang bagay na yan, napaka-importante sa ating pagto-troubleshoot. So magsisimula tayo mga katropa dito sa ating stator. Aalamin natin kung tama ba yung pagko-convert nila ng full wave dito sa ating stator, kasi pag nagpo-full wave, kino-convert yung stator. Kung mali yung pagko-convert, hindi rin lalabas yung kanyang kuryente. So aalamin natin yan. So para malaman natin kung good ba yung supply ng ating stator, magsisimula tayo mag-test light dito sa dalawang wire na ito. Yung white na mayroong lining na red at yung yellow na mayroong lining na white. Dahil nga nag-convert sila sa full wave, yung dalawang wire ng galing ng stator, dinugtungan nila ng wire yan papunta doon sa charger natin sa 5 wires charger, dito sa yellow wire ng ating 5 wires charger at sa pink wire ng ating 5 wires charger. So ang gagawin natin dito mga katropa, aalisin muna natin pansamantala sa charger itong wire na ito para matest light natin yung dalawang wire na galing mismo ng stator. So here yung dalawang wire ng ating stator na inalis natin doon sa yellow at pink wire ng ating 5 wires charger. So dalawang klase yung proseso ng pagtutroubleshoot natin sa stator para malaman natin kung tama o hindi yung kanilang pag-convert sa stator. So unang proseso, yung test light clip natin ilalagay natin sa body ground ng ating motor. So nakalagay sa body ground yung ating test light clip. Ite-test light natin yung dalawang wire na galing ng stator. Dapat hindi umilaw yung dalawang wire na ito kapag tinetest light natin. Kapag umilaw yung ating test light na naka-body ground yung ating test light clip, ang ibig sabihin nito may problema yung pagkaka-convert doon sa stator. Aayusin natin. So dapat hindi siya umilaw.
Luis, patadyak nga. Sige, tadyak. Isa pa.
So hindi umilaw yung white red wire ng ating stator. Good yun. At ang susunod naman natin na ite-test light yung yellow white ng ating stator. Dapat hindi rin umilaw.
Sige Luis, tadyak. Okay.
So okay mga katropa, walang problema yung dalawang wire ng ating stator dahil hindi siya umiilaw kapag naka-body ground yung ating test light clip. Sa pangalawang proseso na pagte-test light ng ating stator, dapat sa pagkakataon nito, umilaw naman yung ating test light. Kung kanina, kung naka-body ground yung ating test light clip, dapat hindi umilaw. Dapat ngayon, umilaw yung ating test light. So ang gagawin natin mga katropa, aalisin natin sa body ground yung ating test light clip at ilalagay natin dito sa white red wire ng ating stator. O kaya pwede nyong ilagay sa yellow white ng ating stator, kahit saan sa dalawang yan, pwede nyong ilipat dyan yung ating test light clip na galing ng ating body ground. Ngayon, kung sakaling sa white red wire ng stator nyo nilagay yung ating test light clip, yung ating test light ilalagay natin sa yellow white wire ng ating stator. Tapos patadyakan natin, dapat umilaw yung ating test light. Pero kapag hindi umilaw, ang ibig sabihin niyan, may problema sa pag-convert nila ng full wave sa stator ng motor.
Luis, patadyak nga.
So umilaw yung ating test light mga katropa, ang ibig sabihin niyan, walang problema sa pag-convert nila ng full wave sa stator at hindi rin ito ang problema kung bakit walang kuryente. So good naman yung dalawang wire ng stator. Ang gagawin natin dito, dudugtungan natin ng wire yung dalawang wire ng ating stator at ipapagapang natin dito sa pink at yellow wire ng ating charger. So walang baliktaran dyan, wala rin polarity, kahit saan sa dalawang yan pwede nyo idugtong. So heto na mga katropa, yung dalawang wire na pinagapang natin galing ng stator na ilagay na natin dito sa pink at yellow wire ng ating full wave charger. So ang susunod na gagawin natin mga katropa, dito naman tayo sa charger. Alamin natin kung tama ba yung connection na ginawa nila sa wire ng ating charger. Unahin natin yung green wire. Yung green wire ng ating charger mga katropa, ito yung ground ng ating charger. Nilagay nila sa black white ng ating motor. So good naman kasi yung black white ng ating motor, ground din niya ng ating motor. So tama yung pagkakagawa nila, green wire to black white. At ang susunod dito ay yung red wire ng ating charger. Nilagay nila sa red wire ng ating motor. Good din naman, walang problema, tama yung pinaglagyan nila. So ang susunod, yung black wire ng ating charger, nilagay nila sa yellow white ng ating wire ng motor. So okay yun, pinagsasama talaga natin mga katropa yung black wire ng ating charger at yellow white wire ng ating motor. Pinagsasama natin yan kasi yung yellow white wire ng ating motor, supply yan ng ating headlight. Kaya kailangan natin pagsamahin yung black wire ng ating charger at yellow white wire ng ating motor. Tapos ilalagay natin to sa ECC o sa accessory wire ng ating susian para masuplayan ng positive yung ating black wire at makontrol niya yung voltahe ng motor, hindi mag-overcharge, hindi pumutok yung mga ilaw, at masuplayan niya rin ng positive yung yellow white wire ng ating motor o supply doon sa ating headlight para umilaw yung ating headlight. Kaya pinagsasama natin yung black wire ng ating charger at yung yellow white wire ng ating motor. So walang problema mga katropa sa kanyang connection. Ang susunod na gagawin natin, itong red wire ng ating charger, babalatan natin yan. Susugatan natin ng kaunti itong red wire ng ating charger at iti-test light natin. Dapat umilaw yung ating test light kapag tinatadyakan at dapat merong positive supply na nilalabas yung ating charger. Kung hindi umilaw yung ating test light o hindi siya naglalabas ng positive supply, ang ibig sabihin niyan, sira na yung ating charger. So heto na yung red wire ng ating charger, sinugatan natin ng kaunti dahil iti-test light natin yan. Tapos yung test light clip natin mga katropa, ilalagay natin sa body ground ng ating motor dahil positive yung hinahanap natin at positive yung iti-test light natin. Kaya sa body ground ng ating motor yung test light clip ilalagay. Tapos i-test light natin itong red wire, dapat umilaw siya kapag tinatadyakan.
Friends, tadyakan mo.
So good mga katropa at walang problema yung ating red wire ng charger dahil umilaw yung ating test light at naglalabas siya ng positive supply. Ang susunod na ito troubleshoot natin mga katropa, kung yung charger natin naglalabas ng positive supply, yung red wire, dapat tumawid yung positive supply dito sa wire ng ating susian dito. Ito yung wire ng ating susian at ito yung naman yung kanyang socket. Sa socket meron kayong makikitang red wire. So dapat mga katropa, kapag naglalabas ng positive supply yung ating charger, dapat tumawid din siya dito sa red wire ng ating susian. So iti-test light natin mga katropa yung red wire ng ating susian, dapat umilaw siya kapag tinatadyakan. Kung hindi siya umilaw, ang ibig sabihin niyan, mula doon sa charger natin papunta dito sa susian, may problema yung kanyang connection. So hanapin nyo, baka may putol o baka may loose. Or pwede na rin kayo mag-tap ng wire doon sa red wire ng ating susian at irekta nyo na sa red wire ng ating charger. So i-test light natin yung red wire ng ating susian, dapat umilaw yung ating test light kapag tinatadyakan.
Pasuyo nga, tadyak.
Okay. Susi nito, nasaan yung susi? Walang binigay na susi.
So okay mga katropa, good yung ating red wire. Nasusupply naman siya ng positive kapag tinatadyakan. Good yung supply ng charger papunta sa red wire ng ating susian. Ang susunod natin na i-check mga katropa, yung orange wire naman ng ating susian. Dapat kapag sinusi natin yung susian natin, yung supply sa red wire tatawid doon sa orange wire. Yun nga lang, hindi iniwan yung susi ng motor, kaya ang magiging solusyon natin dito, yung orange wire at red wire ng ating susian, pagsasamahin muna natin sila, irerekta muna natin. Pagkatapos natin mairekta yung orange wire at red wire ng ating susian, pagkatapos natin mairekta yan, dito naman tayo sa CDI. So ito yung CDI ng ating motor mga katropa, at kung mapapansin nyo, original pa yung kanyang CDI, denso pa yung kanyang tatak. So sayang naman kung napalitan ka agad ng local to, di malay mo gumagana pa yung CDI, di ba? So kailangan i-troubleshoot ng maayos. So ito yung mga wire ng ating CDI. Sa sakit ng ating CDI, apat na wire lang yung ating ite-test light. Yung orange wire, ito yung positive supply ng ating CDI o accessory wire ng ating CDI. Ite-test light natin yan. At ang susunod, yung black na mayroong lining na white. Ito naman yung ground ng ating CDI. Ite-test light din natin yan. At ang susunod, yung blue na mayroong lining na yellow. Ito yung pulser o pick-up coil ng ating CDI. Ite-test light din natin yan. At ang panghuli natin, yung white na mayroong lining na blue. Ito naman yung wire ng ating ignition coil. So apat na wire lang yung ite-test light natin dito sa socket ng ating CDI. Pero yung nasa likod, yung red, white at yung yellow, hindi na natin yan kailangan i-test light. Papunta yan sa mismong karburador ng ating motor. Unahin natin i-test light yung kulay orange wire ng ating CDI o yung mismong accessory wire at positive supply ng ating CDI. Para malaman natin kung may supply na lumalabas dyan, gagamitan natin yan ng test light. So yung test light natin mga katropa, yung test light clip ilalagay natin sa body ground kasi nga positive supply yung hinahanap natin. At dapat kapag tinetest light natin yung orange wire ng ating CDI, naka-on yung susi ng ating motor. So ito na yung orange wire ng ating CDI mga katropa, nailagay na natin yung test light natin sa orange wire CDI habang nakalagay sa body ground yung ating test light clip. At subukan natin patadyakan, dapat umilaw yung ating test light.
Sige rin, tadyak.
So okay naman mga katropa, umilaw naman yung ating test light kapag tinatadyakan. So ang ibig sabihin niyan, good yung supply ng ating orange wire dito sa CDI at may pumapasok na positive. Pero kung sakaling hindi umilaw yung ating test light sa orange wire, yung possible na problema niyan, may putol na wire. So ang gagawin natin, hahanapin natin yung putol na wire kung saan banda na putol at idudugtong natin. Or pinakamadaling paraan, maghahanap kayo ng mga orange wire sa motor ninyo, or pwede na kayong kumuha ng orange wire doon sa mismong susian, tapos magtap kayo ng wire doon at ipapagapang nyo hanggang doon sa orange wire ng CDI. I-organize nyo lang yung wire para hindi pangit tignan at hindi mag-grounded. Ang susunod na wire natin Tester mga katropa, yung black na mayroong lining na white, tapos yung white na mayroong lining na blue. Yung black na mayroong lining na white mga katropa, ito yung ground ng ating CDI, at yung white na mayroong lining na blue naman, ito naman yung wire ng ating ignition coil. Yung dalawang wire na ito, parehas lang yung proseso ng pagto-troubleshoot. So para ma-troubleshoot natin kung may linya itong dalawang wire na ito, gagamit tayo dito ng multi-tester. Tapos multi-tester natin, iset natin sa continuity. Diyan natin siya ilalagay, continuity. Pagkatapos natin maset sa continuity yung ating multitester, yung isang pin ng ating multitester, itutusok natin sa ground ng ating socket ng CDI o dito sa black na mayroong lining na white. Ayan yung ground ng ating CDI. Itutusok natin dyan yung pin ng ating multitester, yung isang pin. So hindi na problema dito mga katropa kung yung black pin ba ang gagamitin nyo o yung red pin ang gagamitin nyo. Kahit saan dyan pwede nyo gamitin. At yung isang pin naman ng ating multitester, ilalagay natin to sa body ground ng ating motor. Ididikit natin dito sa body ground. So dapat kapag dinikit natin sa body ground yung isang pin ng ating multitester, magkaroon dapat ng reading yung ating multitester. Pero kapag dinikit natin sa body ground yung ating multitester at hindi nagkaroon ng reading yung ating multitester, ang ibig sabihin niyan may putol yung ground ng ating black wire ng CDI o may putol itong black na mayroong lining na white. So ang gagawin natin dyan mga katropa, hahanapin natin yung putol dito sa harness ng ating wire. Hahanapin natin kung saan ba banda na putol yung ground ng ating CDI, or pinakamadaling paraan, pwede kayong kumuha ng ground dito sa body ground ng ating motor. Maglagay kayo ng wire sa body ground, tapos itap nyo dito sa ground ng ating CDI, dito sa black na mayroong lining na white. So ayun yung possible na solusyon na gagawin natin para magkaroon ng ground supply yung ating CDI. So ilagay na natin yung isang pin ng ating multitester sa body ground ng ating CDI. Dapat magkaroon ng reading yung ating multitester. Good mga katropa, mayroong reading yung ating multitester. Ang ibig sabihin niyan, mula rito sa ground ng ating motor papunta doon sa ground ng ating CDI, walang problema at walang putol yung ground ng ating CDI. So okay naman yung ground ng ating CDI at walang problema yung black white wire ng ating CDI. So ang susunod na imo-multitester natin dito, yung white na mayroong lining na blue o yung wire ng ating ignition coil. Ito, yung white na mayroong lining na blue. Imo-multitester natin yung mga katropa, aalamin natin kung good yung connection niya mula doon sa ignition coil papunta dito sa socket ng ating CDI. So yung black pin ng ating CDI, ililipat natin dito sa wire ng ating ignition coil, dito sa white na mayroong lining na blue. Itutusok natin siya dyan. So ito na yung pin ng ating multitester mga katropa, na itusok na natin sa tapat ng wire ng ating ignition coil o doon sa white na mayroong lining na blue. Tapos ito namang isang pin pa ng Ating multitester dito sa wire ng ating ignition coil, itong white na mayroong lining na blue din, itutusok natin dyan yung isa pang pin ng ating multitester. Dapat kapag tinusok natin yung isang pin ng multitester dito sa wire ng ating ignition coil, magkaroon dapat ng reading yung ating multitester. Pero kapag walang reading yung ating multitester, kapag tinusok natin yung pin dito, ang ibig sabihin niyan, mula rito sa wire ng ating ignition coil papunta dito sa wire ng ating CDI, mayroong putol. So ang gagawin natin dito sa harness ng ating wire, hahanapin natin yung putol ng wire ng ating ignition coil at pagdudugtungin natin. Or yung pinakamadaling paraan, mula dito sa socket ng ating CDI sa wire ng ating ignition coil ng CDI, magtap kayo ng wire dyan, tapos irekta nyo na sa mismong wire ng ating ignition coil. So yun yung paraan natin kung sakaling walang koneksyon yung ating wire mula sa ignition coil papunta sa CDI socket. So itusok natin yung isang pin ng ating multitester dito sa wire ng ating ignition coil. Dapat may reading siya. Okay, good mga katropa, may reading yung ating multitester. Ang ibig sabihin niyan, mula dito sa ignition coil natin na wire papunta doon sa socket ng ating CDI, walang problema yung linya ng ating ignition coil. So ang susunod nating i-multitester mga katropa, yung wire ng ating pulser, at ito na yung panghuling wire sa ating CDI, yung blue na mayroong lining na yellow. At ang gagawin natin dito, yung isang pin ng ating multitester, itutusok natin dito sa socket ng ating CDI, sa tapat ng wire ng ating pulser, doon sa blue na mayroong lining na yellow. Diyan natin ilalagay yung isang pin ng ating multitester. So pagkatapos niyan, hanapin nyo yung socket ng ating pulser mula dito sa ating stator. Ito yung socket ng ating pulser, aalisin natin sa pagkakasakit. Tapos mula doon sa wire harness ng ating motor, yung socket na yan sa wire harness ng ating motor, mayroon kayo makikitang dalawang wire dito sa socket. Mayroong blue na mayroong lining na yellow at yung isa naman ay black na mayroong lining na white. So ang gagawin natin dito mga katropa, tutusukin natin yung blue na mayroong lining na yellow. Titignan natin kung papalo yung ating multitester at kung may continuity. Dapat mayroon siyang reading kapag tinusok natin yung blue na mayroong lining na yellow. Pag wala siyang reading, ang ibig sabihin niyan, mula dito sa socket ng ating CDI, yung wire ng ating pulser, may putol sa ating harness, hahanapin niyo yung putol at idudugtong. O kaya naman, ang pinakamadaling paraan, mula dito sa socket ng ating CDI, magtap kayo ng wire sa wire ng ating pulser sa blue na mayroong lining na yellow. Tapos ipapagapang natin dito sa socket ng ating pulser papunta sa ating stator. Ganun lang yung gagawin natin kung sakaling walang supply o walang continuity yung ating pulser mula dito sa socket ng stator papunta sa socket ng ating CDI. So itusok natin yung tester natin mga katropa, dapat may reading siya.
Okay, may reading yung ating multitester mga katropa. Ang ibig sabihin nito, mula dito sa socket ng pulser ng ating stator, papunta doon sa socket ng ating CDI, walang problema at walang putol. So dito pa rin sa socket ng ating pulser papuntang stator, syempre kung good yung wire ng ating pulser, dapat good din yung supply ng ating ground papunta sa pulser. So multitester natin yung ground ng ating pulser, alamin natin kung may ground bang pumapasok dito. Ang gagawin natin dito mga katropa, yung multitester natin, yung isang pin, itutusok natin sa black na mayroong lining na white dito sa socket ng ating pulser. Yung isa namang pin ng ating multitester, ilalagay natin sa body ground ng ating motor. Dapat magkaroon ng reading yung ating multitester. Pero kapag walang reading yung ating multitester, ang ibig sabihin niyan, may putol yung ground ng ating pulser. So hahanapin natin yung putol at idudugtong natin. O kaya naman, pwede na kayong kumuha ng ground sa mismong body ground. Magtap kayo ng wire dito, tapos ipagapang natin sa socket ng ating ground ng ating pulser papunta sa stator. Ganun lang yung gagawin natin kung sakaling walang continuity. So ilagay na natin sa ground itong ating pin ng multitester. Okay mga katropa, good, merong siyang continuity at may reading. Ang ibig sabihin niyan, may supply na ground yung ating pulser at walang problema yung kanyang wiring. Ang susunod natin i-check mga katropa, yung wire papunta doon sa stator natin. Ito yung wire ng ating stator. I-check natin dito mga katropa kung sa tamang resistant ba yung reading ng ating pulser. Para malaman natin yan, yung multitester natin, isisit natin sa 2K ohms. Dito natin siya ilalagay. Ipihit natin sa 2K ohms. Tapos, ang reading nito dapat mga katropa sa ating pulser, dapat ang resistant niya ay 0.1 hanggang 0.3. Dapat hindi ka bumaba sa 0.1 at hindi ka rin tataas sa 0.3. Kapag bumaba ka sa 0.1, sira na yung pulser. Pag tumaas ka naman sa 0.3 ohms, sira na rin yung ating pulser. Pag walang reading, mas lalong sira yung ating pulser. So, para malaman natin kung nasa tamang reading pa yung ating pulser, yung isang pin ng ating multitester, itutusok natin sa isang wire ng ating pulser papunta sa stator. Kahit saang wire dyan, pwede nyo itusok yung isang pin. So yan na yung ating isang pin ng multitester na ilagay na natin sa isang wire ng ating pulser. At yung isa pang pin ng ating multitester, itutusok naman natin sa kabilang wire ng ating pulser. Dapat ang makuha nating reading ay 0.1 to 0.3 ohms lamang. So itusok natin itong isang pin ng ating multitester sa isang wire ng ating pulser papunta sa stator. At ang kanyang reading ay 0.249. So pasok na pasok sa ating ohms na hinahanap. Hindi siya lumagpas ng 0.3 at hindi rin siya bumaba ng 0.1 ohms. So ang ibig sabihin niyan mga katropa, good yung ating pulser at walang problema. So isauli na natin yung socket ng ating pulser na galing ng stator. Tapos yung ating CDI naman, ilagay na natin dito sa socket natin. At yung wire ng ating ignition coil na inalis kanina, isauli na rin natin.
Ngayon, good naman lahat mga katropa. I-check natin yung kuryente kung meron o wala. Dahil sabi nung mekaniko wala daw kuryente. So heto yung tension wire ng ating ignition coil. Ang gagawin natin, ilalapit natin sa body ground at patadyakan natin yung motor. Dapat may lumabas na kuryente. Tignan natin kung may kuryenteng lalabas.
Luis, tadyakan mo nga, Luis.
So walang kuryenteng lumabas mga katropa, pero na-check natin lahat ng wiring niya, good naman lahat. Walang problema sa wiring ng ating CDI, walang problema yung ating pulser, good naman lahat. Ang possible na problema rito, yung CDI o kaya yung ignition coil. Pero madalas mga katropa, ang common na problema ng Smash 115 ay ignition coil. Napakabihira lang na magkakaroon ng problema doon sa CDI. Huwag muna kayong basta-basta magpalit ng CDI. Ang uunahin nating papalitan ay yung ignition coil. So heto na yung bagong ignition coil natin mga katropa. Hindi siya original. MSM yung kanyang brand. Ngayon subukan na natin mga katropa kung mayroon ng kuryenteng lalabas. Yung tension wire ng ating ignition coil, itutok natin sa body ground.
Luis, tadyakan mo nga. Patadyak. Iyon, no? Problem solved.
So may kuryente na yung motor ni boss mga katropa. Na-solve na natin yung problema. Ang problema ng motor ni boss ay yung kanyang ignition coil. So sundan nyo lang mga katropa yung ganyang klaseng pagtutroubleshoot at 100% matutumbok nyo ang problema ng motor. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayong natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pag-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring.